Okay. Leto titi ko na deng uh wins kanu dito eh. Oh, copper mine, dito virgin gold. Hmm, dito kayo, iti uh, service tayo. Nagpintas niya. This size nga truck. Alright. Yan, dito yung mati nataraki. Gwapo. Pugi nga driver mo. Say hi to my vlog. Thank you very much. I